Hi guys! Ayan! So, nandito naman si Kindness sa kusina. Siyempre, ano ba gagawin ni Kindness? Magluluto po tayo, guys. Ayan, so, ito ngayon po, napakasimple po at napakaswak po sa bulsa. Ayan, at napaka-healthy pa po ito na pagkain ang gagawin ngayon ni Kindness. So, yung ating tinatawag na usong-uso po, yan, ang masarap na shawarma. Ayan. So, bago po ang lahat guys, first time ko po itong gawin ngayon ng ating shawarma. Ayan. And then, napakasimple lang din po ng aking ingredients. Ayan po. So, kung ano lang po yung pwede ko po na ilagay dito sa Japan na mga panghalo-halo ko na gulay. Basta as long as may mga laman lang po ang ating shawarma. Yan po. Pwedeng pwede po yon. Ayan, so marami na pong nagva-vlog nito. Iba-iba po. Pwede pong maglagay din ng mga beef, mga chicken. Ayan, so depende po sa atin kung ano po yung gusto natin na ilagay para sa ating shawarma. Ayan, so kay Kindness, napakasimple lang po at napakadaling pong gawin. Alright? So pakita ko lang po sa inyo guys, ang napakamura ko rin po na mga ingredients na kayang-kaya po talaga sa ating bulsa. So, ayan guys, ito lang po yung ating ilagay, ang kamatis, o diba? Malaking kamatis ni Kindness dahil medyo marami po yung gagawin ko po ngayon na shawarma guys. And then yung ating litos, ayan, so yung litos po natin guys, pwede rin po yung isang, yung mahabang litos po na may iba ring variety ng litos, pwede nyo rin po yung gamitin. Tapos ito lang yung sa akin kasi ito po yung available. Ayan. So murang-mura lang guys. And then syempre lagyan din po natin ng pipino. Alright? So na maraming pipino po tayo. O diba? So ito yung mga sinishare ngayon ni Kindness guys na healthy talaga dahil halos gulay lang po yung ating ipanghalo. At syempre guys, ito yung nabili po natin na para magamit sa ating shawarma wrapper po. Ayan. So simple-simple lang din ang gagawin ni Kindness nito. Yan po. So, mag-i-slice muna ako guys. Maya-maya is i-update ko po kayo kapag natapos na po natin itong linisan lahat at may slice po. Alright?
So, ayan guys, bago ko po slicein po yung ating mga gulay, syempre, hugasan muna natin mabuti. Ayan. So, lahat po yan guys, iniisa-isa ko po talaga siyang hinugasan. Ayan, dahil hindi na po natin yan lulutuin, dahil fresh po yan na salad po yung ating lettuce. Alright? So, dinamihan ko po yan guys kasi yung sobra po niyan, lagay ko lang po sa ref para gawin ko rin pong salad. So, ito po pala guys, ang mga nagawa po ngayon ni Kindness na slice ko na po. Sa paggawa po ng shawarma, lalo na po at maramihan, katulad po ngayon ang ginawa ni Kindness dahil para po ito sa birthday party, medyo kailangan natin ng sipag at tiyaga at oras po talaga sa pag-i-slice po, katulad po nito ng ating kamatis, ng ating pipino, at ng ating lettuce. Ayan. So, may time naman po si Kindness guys dahil nga po kapag gusto ko po talaga na gawin, matikman. So, kailangan ko talaga siya ng oras. Ayan. So, pinagbibigyan ko talaga ito ng panahon guys. Yun nga po. At isa sa mga isinishare po ito ni Kindness. Yan. So, katulad po ito guys, sa intro ko po, gulay lang po talaga ang ilalagay ko. Since may mga kunti kasi akong mga pork giniling tsaka yung ating ham. So, itry po natin guys. So, lutuin ko po ito ngayon. Ayan. So, mag-try din po ako guys ng ilang piraso lamang. Paglalagyan din natin ng mga kunti lang po na mga pork giniling at ng ating ham. So, optional po siya guys. Pwede pong chicken, beef. Ayan. So, nasa sa inyo lang po kung ano po yung ipanghalo-halo natin. Ayan. So, kung napansin niyo po guys, may maka ano na si Kindness. Ayan. So, ito na po yung panghalo ko guys na mayonnaise. So, hindi na po ako gagawa ng mga kung ano-ano pang mga sauce dahil may mayonnaise na po tayo guys na nabili. Ayan. So, kung meron po tayong mabili guys sa mga tindahan, pwedeng-pwede na po. So, depende na po sa inyo kung ano po yung gusto niyo po na gamitin na sauce. Pero ito kasi, na-try ko na siya. Masarap po talaga din siya gamitin. Alright? At katulad po niyan, marami po ang gagawin ni Kindness. So, medyo marami din po ang gagamitin natin na mayonnaise. Okay, so lutuin ko muna ngayon guys ang ating pork giniling at ang ating ham. So, katulad po yan guys, konti lang po ang niluto natin na giniling. So, gusto ko lang po din po talagang matry siya. And then kung napansin niyo po guys, mapula-pula po siya. Nilagyan ko po siya guys ng konting ketchup. Ayan. So, depende na po sa inyo guys kung paano po kayo magtimpla. Ayan po. So, pwede niyo rin po itong lagyan ng lemon, ketchup. Talagang timplahan niyo po ito. So, yung ating pork giniling, may konting carrots po ito at onion. Okay? At saka timplado na rin po ito guys. Nilagyan ko rin po ito ng konting paminta. Ayan po. So, pagluto ko dito ngayon, ketchup na lang po ang inihalo ko. Okay? So, hintayin lang natin guys na maluto po ito.
So, ngayon naman guys, ito naman yung sunod na ipinanghalo ni Kindness guys, yung ating ham po. At tapos, nilagyan ko rin po siya ng konting ketchup. Ayan. O, diba? So, matikman natin guys kung anong mas masarap na ipanghalo. Ayan. So, next time siguro gawin naman natin yung beef na giniling. Tapos, yung chicken po. And then, mamarinate ko po yan. So, abangan natin yan guys at gagawa tayo niyan. Okay, so konti na lang po at dahil luto na rin po kasi itong ating ham talaga. Ready to eat na rin po kasi ito guys. Kaya konting ano na lang ito. Diba? So, ayan na guys. At dahil luto na po yung ating pork giniling. Ayan po, tsaka yung ating ham. Ayan, so konting timpla-timpla lang po yan guys. At okay-okay na po yan ipanghalo natin sa ating shawarma. So next naman is lutuin natin konti. Yan, saglit lang po. Walang isang minuto ang bawat isang piraso po ng ating wrapper po. Ayan, sa ating shawarma. Alright? So, ayan guys, sa pagluluto po ng ating shawarma, konting init lang po ito guys. So, wala itong mantika, talagang ganito lang po sa kawali natin luto. So, mga 1 minute lang po hanggang sa mag-iba po yung kanyang kulay po. Okay? So, ito lang po yan guys. Talagang maano sa budget, kayang-kaya talaga sa bulsa at marami ka pang pwede magawa. Healthy pa talaga siya. Yan. So, kailangan lang talaga natin ng sipag at tiyaga sa paggawa ng shawarma dahil nga po, kailangan natin ng sa pag-slice at katulad po nito. Okay. So, kung napansin niyo po guys, oh, dahan-dahan na po nag-iiba ang kanyang kulay. So, konti pa po. So, ayan guys, ngayon nabaliktad na po ito ni Kindness. Ayan, kung napansin niyo po yung kanyang kulay, so ganyan lang siya. So, tapos, yung ilang piraso po ito, mga 35 pieces o 40 pieces po yung ating gagawin na shawarma. Alright, so napakabilis lang po talaga nito guys. Yan. Ready to eat na po ito. Okay. So, pwede na po ito guys. Yan. Yan po. Tapos, ayan po kasi, ganito po kasi siya guys. So, maputi-maputi pa. So, konting brown lang po. Yan.
Alright guys, tapos na po si Kindness magluto po ng ating wrapper po ng ating pang shawarma wrapper. Alright, so ito na po yung ating kinalabasan guys sa ating gagawin ngayon. Yan. So ito ay almost 30 pieces mahigit po ito guys. Yan po. Okay, o diba? So dili kayo pagod-paguron guys, diba? Okay, so tapusin na natin ito at excited na akong tikman. <laughs> So, ayan guys, at simulan na po natin ang ating paggawa ng ating shawarma. Ayan po, di ba? Kapal-kapal na po niya guys. Okay? So, unang gagawin po natin guys ay ito. Ayan po. Di ba? Tapos, yung ating lettuce. Okay? So, nasa sa inyo na po yan guys kung gaano po kadami yung ilagay po ninyo na lettuce. Ayan po. Dahil sa isang piraso po nito, mabubusog na po kayo guys. Then, yung ating okay, ating pipino. And then, yung ating kamatis. Alright. Tapos, konti lang guys, lagyan natin yung pork giniling yung ilagay ni Kindness. Ayan. Ayan po. Ayan guys. So, itry natin yung ating pork giniling. Okay? So, yan po yan guys. So, simple lang kaayo gyud ang ano ni Kindness, ang ating shawarma. Tapos, konting mayonnaise lang po. Ayan. Huwag yung sobrang dami din po guys. Kasi yung ating ano, may timpla na po rin kasi ito. Yan. Tapos yung ating shawarma wrapper din po talaga, timplado na rin po kasi ito guys. Okay? So, konti lang po ang ilagay natin. Then, syempre, konting balot lang natin to guys. Yan po. O, diba? So, may shawarma na tayo. Okay? Yan. Tupiin. Pwede pong tupiin natin to guys. Ganyan lang siya guys. Oh. Yan. Dahil dadalhin ko po ito sa party. Ayan lang po siya. Okay? So, at babalutin pa natin to ng parang foil para kapag mainit guys, parang mag-maintain lang po talaga yung kanyang texture po ng ating wrapper. Alright? So, yun po yung ating isa sa mga ginawa ngayon ni Kindness, ang ating shawarma. Then, lagay tayo ulit. Yan po. Okay. Tapos, pipino. O, diba? Ang daming pipino ni Kindness.
Ayan guys. And then yung ating kamatis. Lagyan din natin. Tapos yung, ito naman ang ilagay natin. Ito. Tapos yung iba guys, hindi na natin lagyan ng mga giniling, pork giniling, tsaka yung ating. Tapos, mayonnaise ulit, di ba? Tapos lagyan natin ng mayonnaise guys. Kunti. Alright. Ayan po yung ating pang shawarma. Simple, simple lang ang ingredients natin guys, pero talagang mabubusog na ka na po ito. Okay? And then, konting balot lang. Ayan po. Alright? Tapos tupiin natin guys. Para mamaya, diretso na kain. Diba? Hindi siya magkahulog-hulog. Ayan. Diba? So, ayan na guys, ang ating nagawa ngayon na pang shawarma. Ito ay napakasimple lang po na ingredients ang ginamit ni Kindnesh. Pati yung ating sauce, hindi na po ako gumawa guys kasi mayonnaise lang po ang nilagay natin. Ayan. O, diba? So, ayan guys, at tapusin muna ni Kindnesh ang lahat-lahat po ng ating para sa ating shawarma at nang makapag ready na po tayo mamaya guys para sa party. Alright? So, ayan na po guys, ang ating shawarma. Alright, o diba? So, ready ready na sa party si Kindnesh guys. Ayan, so ito yung mga konti guys at simpleng-simple lang po na ingredients po talaga ni Kindnesh. Ayan, so ulitin ko lang po sa inyo, hindi po talaga ako magaling sa kusina. Ayan po, so ito ay para lang po sa birthday party namin. Ayan, so hindi po ito binibenta ni Kindnesh. Alright, so at ngayon guys is maghahanda po muna si Kindnesh dahil may iba pa po akong lulutuin. Ayan, so abangan niyo lang po guys ang aking mga susunod na ma-upload na videos. At abangan niyo po guys ang kaarawan po ng aking biyenan. Alright, bye guys! Thank you for watching po!
So, ayan na po guys, bago po matapos ang video na ito, pakita ko lang po ulit sa inyo ang aking mga simpleng mga nilagay na gulay, kamatis, pipino at saka lettuce. Konting mayonnaise lang po. Pwede pong lagyan ng pork giniling o ham. Yan po, depende na po sa inyo. Pwede po ang chicken at saka beef. Yan, so nasa sa inyo na po. Pwede, pwede rin po na wala na po kayong ilagay ng mga karne. Katulad po niyan, konti lang po ang ginawa ni Kindnesh na mga pork giniling at yung ham dahil mas marami po ang gagawin ko guys na puro gulay lamang. Ayan, so sana is nagustuhan niyo po ang aking ginawa po sa napakasimple pong ingredients na ginamit ko sa aking shawarma.